For today's video mga kaulam, so magluluto tayo ng paklay, um, tuwalya ng baka. So ating hiwain na muna bago natin igisa. So let's go. So yan, hiwain lang natin ng maliliit. Yan. Ito nga pala, masarap din pala itong linulugawan. So ayan, bilisan na natin ang paghihiwa. So ayan guys, natapos na natin ang paghihiwa. So ang susunod naman natin ay ang kanyang rekado. Yan, lagay muna natin sa isang lalagyan. Yan. So ayan, hugasan muna natin ang ating sangkalan. So bale itong ating gagamitin rekado, luya, bawang, tsaka dahon ng sibuyas. Siyempre may asukal pangpakulay. Tara, hiwain na natin. Go! So ayan guys, umpisa na natin mag-gisa. Ayan. Painitin muna natin ang ating kawali. Mainit na nga, lagyan natin ng mantika. Ayan. So, lagay na natin. So, start na tayo. Lagay natin yung bawang muna. At imekos-mekos na natin yan. Ayan, pagka na golden brown na siya, ilagay na natin ang ating sibuyas. Ilagay na rin natin ang ating luya para lumabas ang kanyang aroma. Para yung katas niya ay